Eh.
Oh, paano ba? Ah, pa, pa ah, alas sais na ba? Na, tama ba yun? Alas sais, alas, oh, tama, alas sais na ng ah, medyo may araw pa.
Oh, medyo may araw pa nga eh.
Alam kung ah, dito nyo titignan sa shooting gallery. Pero ito na nga, makikita na natin agad-agad na ito yung typical na Matilda early presence na ipaparamdam sa atin ni Escalera. Pero parang nagiging unbothered lang din itong si Demon Kite on this Fredrinn.
Oo, dalang game na game lang. Alam niya na pwede mangyari yan eh. Demon Kite though, uh, parang unbothered king doon sa side na yon. Pero side lang din yon na gustong gawin ni Escalera. Tapos na yung mission niya, inalam niya lang saan mauuna itong Fredrinn na to.
In the, in the X P lane, no, medyo weird na nakalamang pa dito si Nats dahil kadalasan ang Paquito talaga ginagawa ng counterpick pang tanggal
Mm. Yep.
Oo.
ng Firaga Armor, but still very well played here for the side of Nats dahil nga siya pa ang nakalamang in the early parts of the game.
Oo.
Pero Onic ang may hawak ng gold lead.
Yeah.
Gem still struggling mid lane. Ang mukhang uh, patutunguhan ng marami as twenty seconds na lang, magkakapagong na pala.
Yep, parang gugustuhin mo talaga i-capitalize na yung hindi pa level four dito si Jem para makakuha ka ng advantage pagdating sa laning. Considering na siya nga yung magiging parang pinakasagot ngayon ng Onic para dun sa Firaga armor problem na meron sila kontra sa R S G right now. Pero if not for that, makita naman natin na pantay na pantay pa rin naman so far yung nagiging ikot at yung nakukuha ng parehong teams. Nakapwesto na nga agad ang R S G dito sa ating Turtle at maging ang Onic.
Okay, lamang sa sustain na meron ang Onic dito sa bandang Turtle.
Oo.
Pasok si Demon Kite. Meron ba doon para sa level four?
King Kong?
Dito na welcome para kay King Kong. Masyado mamaga. Nilabas si E G. Sabi ni King Kong, hindi. Sakto lang ang taking timing. At doon nagkalabasan ng mga Altar Super Friends. Pumasok with the Stampede. Hilahin ng dalawa. Sina Natsay na mula. Ang ngayon nandun sina Jem. Escalera with the Willow Wisps. Si E G ay nandun pa rin. Tumatakbo na lang ang Onic. Onic clearly winning that team fight at may kasunod pa.
Oh!
Escalera with the last hit.
Pumun pumunta pa doon sa likod with a kill, and that's Onic taking not just the first turtle, kundi pati ang first blood.
Yun na yata yung agarang sagot na ipinakita sa atin ng Onic. First Turtle pa lang, ganito natin gagamitin yung Netherrealm kapag ka kinasa na yung last Insanity na nagmumula kay Nats. So nadidinig agad!
Wow!
At
Kelra outplay.
what?
Basic Kelra outplay.
The Filipino Savage, at dahil dyan may code na, ilagin nyo na ang mga M L nyo at kunin nyo na yan <laughs> dahil napakabilis mawala yan kasing bilis ng combo ni Kelra doon.
Oo. Sumakto yung kanyang uh, first skill to the uh, spinning light wheel combination. I mean, the speedy light wheel.
Mm-hmm. Iba na yung advantage na hawak ng Onic dito sa laban with just two kills. Yung papaano nila na-secure yung dalawang yon na isa ay solo kill pa at yung pangalawa naman ay yung nauna ay literal na pagkaka-timing at pagkaka-anticipate sa mga gagawin ng R S G with their type of composition ay medyo nagpapakita sa atin ngayon kung gaano ka-composed ang Onic Coming into this match na parang hindi naman nila masyadong iniisip yung pressure na meron nga silang kinakailangan ipakita sa atin na mas magandang connection kasi so far, parang individually, napapakita nila na ganito magpagana ng lineup natin ngayon.
Ito na nga yung tinatawag natin eh, yung mga player dito ng Onic, especially King Kong and kelra, they are superstars in their old teams. At ngayon na nagsama na sila, lumalabas pa rin yung mga ganong klaseng laro, yung mga ganong klaseng solo kill early on in this game. But this is still a five v five.
Oh.
This is still a battle between the objectives na kailangan nilang paglabanan.
Uh, this time better yung nagiging connection ng Escalera and uh, ni uh, Super Frince naman. Unlike nung last time, uh, yun nga, kasi nga pinag-uusapan natin connection, sila din yung need mag-connect dito para sa side ng Onic and so far, so good.
Oh, King Kong starting this turtle. Si Kusei ay nasa harap na rin. Half H P of the turtle. Demon Kite nandoon na rin.
Nagkaliparan, R T Z, makapag-flicker out, nilabas ngayon yung ultimate ni Super Frince para mailigtas si na King Kong.
Knight?
Habang si King Kong makakuha ng turtle, nagkahilaan with the missiles. Ayun na yung last insanity ni Nats, pero na-dodge balls ng Onic yung damage output sa may Willow Whisper and si Escalera.
Oh!
Onic once again securing the turtle.
Yung,
Mala Allen Iverson na crossover!
yung napakaganda na sanang pagkakatiming ng flicker, ultimo yun ay naiwasan with the guiding wind na ipinapakita sa atin ngayon ni Escalera. At bukod pa doon sa problemang yun, kinakailangan pala natin i-consider na hindi lang dinosaur ang pwedeng lumipad, pati kamao dito netong si Jem ay magiging problema.
Oo nga.
Iilan lang halos na ba, na less than fifty percent na agad ang buhay ni Kusei.
Ang hirap ulitin talaga ng ma Matilda na to. Nakaka-bad beats to. forty seconds, magkaka-flicker na din siya.
Oo, ito yung tipo na bukod sa may pangset ay may panakas pa nga.
Hmm.
King Kong na naman ang magsisimula ng turtle na to.
Oh!
Last two turtles ay napunta sa kamay ng Onic Philippines. Kailangan mag-ingat ni Demon Kite doon sa Detona's Welcome. Pero mukhang mapapaalis nila si King Kong ng bahagya. Nats ngayon nagzo-zone out ng dalawa pero nandiyan na nga rin si Escalera. Half H P on this turtle. Sino kaya makakuha nito?
Nagtatrabaho na si Nats. Onting zone. Nagtatrabaho na rin si Escalera. Lilikod ba si Kosei Demon Kite? Yung one-on-one retry sa harapan. This time walang taga-stun. At yun, nag-sacrifice na si Light.
Hmm.
Makukuha siya ni Jem. Finally ay nakakuha ang Raiders ng magandang turtle.
Parang typically kung uh, jungler ka na nag-aalangan, hindi mo gugustuhin na meron pang isang isang bagsakan na talagang burst damage na manggagaling right before ka mag-apply uh, o magpipindot ng retry mo. Pero ganun na lang din yata ka laki yung tiwala at koneksyon na meron dito ang R S G. So right now, sila naman ang nakakuha nung turtle na pantayan na rin kahit papaano. Nakakuha yung baga, yung last turtle ay napasa kamay man lang nila at hindi na nabigay yung three consecutive turtles sa Onic na kahit na anong sabihin natin though, ay nakakahawak ng kalamangan pero si King Kong mahanap yata.
Mm-hmm. May, may dinosaur kasi.
Ayun lang.
May flying dinosaur, flying uh, Paquito.
Escalera with a two, zero, and one. Kailangan maging ready ang R S G dito sa mga ganong lipad eh. Minsan kapag may kalaban ka talaga.
Lord Briggs.
Yan, nakikita naman natin kung paano nila nadedepensahan pa yung mga tore, yung mga objectives na
Oh.
Oy!
meron sila, pero
Uy, in, out, in, out. Nilabas yung Eternal Guard pang counter ko. Pero bitin na dahil may damage output at true damage Kelra. Hunt ngayon. Sina King Kong ay tumatakbo. Poke lang ginagawa ni Nats with the flamethrower. Pero pumawaw pa rin ng Willow Wisp si Escalera. Mabibigyan ba nila si Escalera? Oh, grabe. Pumapampake, pampake pa.
<laughs>
Pa-out, out pa. Si Escalera doon. Pumipake, fake, fake pa ng move. Pwede pala yun.
Oh, yun yung mga pang ano eh, pang hindi mo alam kung may balak bang masama o binibait ka ba?
Oo.
ayan oh, hindi pa siya tapos.
Kumakanan-kanan lang ng joystick.
Mind games, mag. Feeling ko kaya natin gayahin yun.
Oo.
Pwede pala yun bago mo kunin yung Cyclone Eye.
Oo.
Fake-fake mo lang ng onti.
Basta may katabi kang Cyclone Eye.
Oo.
<laughs> Kasi pag wala, parang mahirap at delikado yata yun.
Oo.
Oo.
Pero kung tayo ha, kasi kung si Escalera, baka kaya niya eh. Pero ngayon nakikita natin na talagang ganoon ka na kinakapitalize o pinaparamdam ng Onic yung kalamang hawak-hawak nila na I think, sinasabi kanina na hindi lumalagpas ng four K, pero parang papunta na siya sa point na lalagpas na nga siya doon sa punto na yon at mararamdaman na yon paunti-unti ng R S G na mukhang tinatry na nga lang nilang sagutin by taking the trades kasi alam nila or ayaw muna nilang lumaban dito sa pagkuha ng Lord.
Mm. And that is the Lord secured para sa Onic Philippines. Pinakaunang Lord ng larong ito. Sinubukan mag-trade sa taas ng R S G Philippines pero hindi rin nila nakuha yung tore.
Yeah. Not enough. Not enough. I think kailangan pa nila ng onting oras dito. Finally, nasagot ng...
Natin in terms of damage at siya nga yung pinapaikutan ngayon nung playstyle or nung composition na meron ng Onic Philippines.
Alam mo, parang thirteen minutes pa lang, lock build na ata. Tignan mo naman si Nats na wala na agad yung Firaga.
Oh, magpo-fake uh, mag fake Lord lang ata sila dito. Pasok si Light. Eto na, last Insanity combo with a minimum fury. Pero nakapag-out si Kelra. Napakaganda. Pero nasa ng bangya si Kelra doon. Pero ayun na. Winawashing, washing, washing na ni Kelra yung kanyang mga bala, yung kanyang mga fidget spinner. Dahil nakapag-free hit ang Filipino Gold Standard. Triple kill for Kelra. At doon pa, aba, may paggamit pa ng wind chant sa hangin.
Mm.
Ubos ang R S G Onic Philippines on a roll!
Clean wipeout para sa Onic Philippines pero R S G na secure ng Lord. Katagad ng lane. nine seconds para kay Nats, tatlong segundo para kay Light. Makakadepensa pa kaya ang mga Raiders o sila ba ang mariraid ng Onic sa game number one?
I am Kelra, of course! Tatapusin ko na yung laban na to! Tower focus on Kelra! Onic taking this game away!
Napakagandang performance mula sa Onic Philippines at